Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang paksang aking tatalakayin ay tungkol sa relihiyon ng mga propeta o kaya ang mga sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat ng propeta ng Islam o kaya mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala ay iisa lamang ang kanilang pananampalataya, na ibig sabihin ay pagsuko at pagtalima sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, at sila lahat ay sumasamba sa nag-iisang Diyos at wala man isa sa kanila na maaaring sambahin o maaaring tagapamagitan sa pamamaraan ng pagsamba sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Maraming katibayan mula sa banal na Quran na ang mga propeta ng Islam o kaya ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala ay Islam ang kanilang religion o kaya sila ay mga Muslim. Si Prophet Noah o kaya si Nuh alayhi salam, ito ay batay sa sinabi ng Allah sa banal na Quran. Sinabi ng Allah, فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَمَا سَأَلْتُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ang kahulugan yung sa wikang Tagalog sa pinakamalapit na pagkakatagalog. Sinabi ni Prophet Noah sa kanyang mga tauhan, ang mga taong nasasakop sa kanyang pamayanan, sinabi niya, kung kayo ay magsitalikod sa pagyakap sa Islam, kung gayon, walang kapalit ang anuman hiningi ko sa inyo. Wala akong hinahangad na kapalit tungkol sa pag-anyaya ko sa inyo sa pananampalatayang Islam, sapagkat ako ay umaasa sa reward o kaya ay umaasa sa Allah subhanahu wa ta'ala na doon ako humingi sa kanya ng tulong at ang reward sa aking ginagawa bilang sugo ng Islam. At ako'y pinag-utusan ng Allah upang maging isang Muslim o kaya isang maging mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Iba pang katibayan mula sa Quran, ito ay si Prophet Abraham o kaya si Ibrahim. Sinabi ng Allah sa banal na Quran, وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ang kahulugan yun sa wikang Tagalog sa pinakamalapit na pagkakatagalog.
Sinabi ng Allah, alalahanin mo Muhammad na si Prophet Abraham at na ang kanyang Diyos ay nagtagubilin sa kanya, at ganun din sa kanyang, sa kanya, sa kanyang propeta na si Prophet Jacob. At ito ang sinabi, Hu aking anak, katotohanan ang Allah ang pumili sa inyo o kay naghirang sa inyo ng religion na ito ay religion Islam o kay pananampalatayang Islam, kaya huwag ninyong hayaan na kayo ay pumanaw o kayo ay mamatay na kayo ay nalihis sa pananampalatayang Islam. Ibig sabihin, huwag ninyong hayaan na kayo ay mamatay na wala sa linya ng taong Muslim o kay taong sumasampalataya sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din kay Prophet Moises, ito ang sinabi ng Allah na kwento patungkol sa sinabi ni Prophet Moises sa kanyang pamayanan. Waqala Musa, Ya qawmi in kuntum amantum billah, fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Ang kahulugan nito sa wikang Tagalog, sa pinakamalapit na pagkakatagalog. Sinabi ni Moises o kay si Musa sa kanyang pamayanan, hu aking pamayanan, kung kayo ay tunay na naniniwala sa Allah, o kay kung kayo ay tunay na sumasampalataya sa kaisahan ng Allah bilang mga Muslim, lubusin ninyo ang iyong pagtiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala kung tunay na kayo ay mga Muslim o kay kayo ay mga tunay na sumasampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. So iyan ang mga katibayan mula sa Quran patungkol sa mga propeta na ang kanilang relihiyon ay pananampalatayang Islam. Ganon din kay Prophet Isa o kay si Prophet Jesus, sumakanya nawa ang pagpapala at kapayapaan. Si Prophet Jesus, sinabi niya sa kanyang mga tauhan o kayang kanyang pamayanan, sinabi niya, Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Ito ang kahulugan niya sa wikang Tagalog patungkol sa sinabi ni Jesus sa kanyang pamayanan. Katotohanan, sabi ni Prophet Jesus, ang Diyos ay aking Panginoon, na iyon Panginoon, kaya sambahin ninyo siya sapagkat yan ang tamang landas o kay tunay na landas tungo sa kapakanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ibig sabihin doon ay itong mga kwento-kwento ngayon na haka-haka ng tao na si Jesus daw ay dapat sambahin, yan ay ipinagbabawal ng Quran. At ganun din si Prophet Jesus, ipinagbabawal niya na siya sambahin sapagkat mayroon siyang ipinakilalang dapat sambahin na katulad ng sinabi niya na ikinuwento ng Quran kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katulad ng nabanggit ko kanina na sinabi doon na katotohanan, sabi ni Jesus, ang aking Panginoon ay iyon din ang iyong Panginoon.
Kaya sambahin ninyo ang iyong Panginoon, na ang akin rin Panginoon, ang ibig sabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat yan ang tunay na landas na patungo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa pang talata mula sa Quran patungkol sa mga sinasabi ni Jesus sa kanyang mga pamayanan. Sinabi sa banal na Quran, "Falamma ahassa Isa minhumul kufr, qala man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Amanna billahi washhad bi anna muslimun." So ang kahulugan yun sa wikang Tagalog, sa pinakamalapit na pagkakatagalog, ito ang kahulugan niya. Nang malaman ni Prophet Jesus na ang kanyang mga pamayanan ay mayroon mga taong sumuway sa kanyang tagubilin o kay sumuway sa kautusan ng Diyos na sila ay magiging isang taga sampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, sinabi ni Jesus sa kanyang mga tauhan, sino ang magiging katulong ko para sa kapakanan ng Allah? Sila ay nagsabi na sinabi nila, nahnu ansarullah. Kami ay tatangkilik sa iyo para sa kapakanan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kami ay naniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at ikaw mismo, Jesus, ang saksi namin na kami ay tunay na mga Muslim o kay mga tunay na sumusuko sa Allah subhanahu wa ta'ala. So iyan ang mga katibayan uh, mula sa Quran na hindi lang yan, marami pang iba, pero dahil sa ang oras natin ay limitado. Ang katotohanan sa isang talata mula sa Quran ay pinahayag sa pinakahuling sugo na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang kanyang sinabi, sinabi ng Allah, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa hu." Ang kahulugan yung sa wikang Tagalog, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakahuling sugo. Wala kaming sinugo, sabi ng Allah, na isang sugo na nauna sa iyo, Muhammad, maliban lamang na kami ay nagbigay sa kanila ng isang tagubilin na sila ay magsasabi na walang Diyos maliban lamang sa nag-iisang Diyos at walang dapat sambahin at walang dapat pag-ukulan ng pagsamba at panalangin maliban lamang sa nag-iisang Allah subhanahu wa ta'ala. So yan mga kapatid, ang isang maikling pagpapaliwanag tungkol sa mga uh, religion ng mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.